Pupuntahan natin ngayon ang Mina Falls. Ito ay located sa Barangay Cabezas, Trece Martires, Cavite. Ang tubig na bumabagsak dito ay galing sa isang malaking water dam sa Indang. At dumadaloy naman to sa isang mahabang water tunnel system na ginawa pa noong panahon ng mga Espanyol. Sa dulo ng tunnel makikita natin ang malaking swimming pool na nagsisilbing paliguan. Para hindi tayo maligaw, gumamit tayo ng Google Maps. At isearch nyo lang Mina Falls at dadalhin kayo nito sa mismong location.
Tol, dyan yung ano, yung falls. Salamat ah.
Tol, dito na kami. Kuya Charm!
Oh, sabi.
twenty sa parking, twenty entrance.
Magkano sa, ano, cottage?
Eh, cottage, walang sinabi, boy.
Tanong na natin naman.
Tanong mo kung may cottage.
Tatanong natin. Tara.
Mag-e-entrance lang tayo dito, twenty pesos per head, twenty pesos naman para sa parking, two hundred pesos para sa kubo. Pagpasok, bababa tayo dito sa hagdan. Ito yung daanan papuntang ilog.
Alright, nandito na tayo sa falls. Uy, ang daming tao.
Malilim dito dahil maraming mga puno.
Ayos dito, oh. Merong slide oh. Ayun oh. Damn. Alright, dadalhin tayo ni Kuya na bantay bayan doon sa spot natin kung saan tayo magka-cottage. Yun, shoutout sa'yo Kuya. Thank you po.
Final. So yan mga chong, dito tayo. Yan, mga tol, uh, magluluto muna kami, no? Para makakain, tas rekta ligo na.
Yo! Mga tropahan! Yo, Jay! Hooker? Super!
Alright, kukuha tayo ngayon ng dahon ng saging dahil wala kaming paper plate. Hindi nalimutan namin bumili. Tsaka magdala. Ayun oh. Ay, may bahay dito sa taas. Ayun. Ate, meron pong ano? Dahon ng saging? Pwede po kumuha? Okay lang po. Ito daw daan eh. Pwede po yun. Pangkain lang po namin. Po? Ah. Sige mo. Thank you po. Isa lang po. O kaya po dalawa.
Sino kaya mga yan? Koreano eh, no? Laki ng bahay, oh. Ayun, kinuha, kanya, kinuha niya kami ng ano. Thank you po. Thank you. Salamat po. Opo, salamat.
Very mabait. Very kind sir. Sir Won.
Hi, Sir Won. Okay, welcome. Thank you po. Opo, thank you po. Ayos, nakakuha tayo ng ano. Dahon ng saging. Boy, umuna ka. Kunin mo tayo isa. Ang bait eh, no? Ha? Uy, gago. <laughs> Koreano, no? Hirap magtagalog eh. Gago, ang tarik. Up, up, up. Ang laki ng bahay, oh. Parang may golf eh, no, pre? No, sa taas? No? Ha? Oo, doon. Oo, bait ng Koreano. Tinulungan kami panghanap ng dahon ng saging. Alright, may pangkain na kami. Kakain na.
Lord, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkain nito ngayong araw. At sana po, gabayan niyo po kami sa aming pagligo at pag-uwi. Yun lamang po. Amen.
Gago na wala yung GoPro. Ayun, no? Ayun, no? Galing, boy. Nice, boy!